Ang mga kosa, dito nga pala kami, nagluluto kami uli, no? Kasama ko si Kosa Muy Muy, no?
Oo.
Oh, batok muna.
Okay. Ayun yung aming kubo, malapit na matapos mga kakosa. Lapit na yan. Ay, na kubo namin.
Ito, yakin na to. Yakin.
Oo, lapit na yan. Yan, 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 yan ang forma ng kubo. Ayan.
Kasi hindi na dyan si isang pamakuan doon eh.
O, ayan ang manager, ayan ang manager. Nakakulay pula. Ayan.
Ayos ba, Tommy?
Ah. Tommy, eh, si Tommy. Oh, ayos, oh. Oh. Habang lagi rin tayo pakulo, ayan, oh. Naggagawa na yung kubo. Malapit na, mga kakosa. Tatanggalan natin itong kubo na to na kubo ni Kosa. Yan. Batangas. Ayan na. Si Foreman at saka si Five Man. Ayan.
Sa pagsikat pa lang ng araw ay handa na. Almusal saglit, sa trabaho'y papasok na. Tulungan sa hanap buhay, iyong mamamasdan. Ganyan dito sa bayan ni Juan. Ganyan sa bayan ni Juan. Hanap buhay, pinagkakaabalahan. At kahit may pagsubok man,
Hinahanda na ang apoy, mga kakosa. Ayan, tayo.
pagtulong-tulong,
Take one.
kay daling
Okay mga kakosa, magandang buhay po sa inyo lahat, no? Magluluto ngayon tayo ng tulad ng pangako ko kahapon ay laing. Okay? Ito mga ingredients natin mga kakosa. Siyempre, di mawawala gata. At saka ang alamang, pampalasa natin mga kakosa. At ang siling green. At ang pula. Siyempre, ang isa rin sa pampalasa natin ay tinapa na binili pa ni Kosa Muy Muy sa Talipapa. Tinapa sa talipapa. At syempre, ang taba na pagmamantikay natin, no? So, ngayon, ibibigay natin kay Kosa Muy Muy. Kosa Muy Muy, ilagay mo na sa kawali natin yan. At ito yung panggisa mamaya. Bawang, luya at sibuyas. Okay. Yan, ginigisa na ni Kosa Muy Muy yan. Ito yung laing natin. Galing pa to ng Bicol. Kinuha namin sa Antipolo. Oh. Siyempre, nanggaling kami ng Antipolo. May bisita kami taga Bicol, dinala to. <laughs> Kaya sa Antipolo namin kinuha yung galing Bicol na laing, okay? Huwag kayong magtataka bakit ganun mga nangyayari mga kakosa. Ayan. Totoo yun, hindi kami nagbibiro mga kakosa. Okay, habang tawag doon eh, Pinagmamantika namin ng taba, huwag kayong mabibigla. Baka akala nyo may kamukha ako, ha? Hindi po ako yun, mga kakosa. Ako to, si Kosang Chocoy. At baka mamaya pagkamala nyo ako si Ninong Ry. Shout out sa'yo, Ninong Ry. Gagayahin kita panandalian dahil gusto ko mo mag-cooking-cooking show muna. Kaya hiwa-hiwa ito yung mga dahon. Ito yung dahon ng gabi. Pero tanghali ho ngayon, hindi ho gabi. Meh. Next natin gagawin, eh, igigisa natin ang sibuyas, luya, bawang.
Bawasan ba?
Tapos yan. Bawas pa tayo mantika. Dahil mamaya ho, marami pa yan. Sasabay-sabay natin ito. Sangkutsa na ito, mga kakosa. Yan. Sabay-sabay na. Okay na, may. Para ano. Medyo masarap, masarap. Ayan na.
Ayan, oh.
Para tumigil na. Naaamoy ko na agad, mga kakosa. Nakaamoy usok na yun ako, mga kakosa. Medyo puproseso lang natin na konti. Hintayin natin mag-brown-brown na konti, mga kakosa. Dahon ng gabi galing sa Bicol, kinuha namin sa Antipolo. Para maging tunay na Bicol, lagay natin ang sili. Yan. Okay. Yan. Alright. Pagka medyo igay-igay din na konti, ano. Okay. Lalagyan natin ng ano, isa sa mga pampalasa natin, alamang.
Ayan, oh. Sarap niya, mga kakosa.
Alamang, mga kakosa. Ayan, oh. Ayan. Ito, pagluluto ng ano, para kami probinsya type. Ako sa, kailangan apoy. Okay, syempre, ilagay na natin yung pampalasa natin na, tawag ito, alamang. Ito naman, tinapa, mga kakosa. Yan. Anong klase tinapa to, kakosa?
Galunggong.
GG to, no?
Galunggong, tinapa.
Yan. Mekos-mekos lang natin yan, mga kakosa! <laughs> Yan. Mekos-mekos lang. Baka akala nyo, ako si Ninong Ry, ha? Ako si Kosang Chocoy. Paminta, mga kakosa. Dalawang ganun agad para malasa. Siyempre, lagyan natin ng konti pampalasa rin, mga kakosa. Yan. Oh. Okay. Para yung ano, yung mga ingredients, may lasa na habang naluluto, mga kakosa. Maaga-aga tanghalian to, mga kakosa. Malakas ang apoy, mga kakosa.
Ayan.
Lagyan natin. Okay, mga kakosa, maglalagay tayo ng special ingredients. Ito yung gata. Hindi ko po alam, mga kakosa, kung tama ginagawa ko, no? Pero, syempre, sa tulong ni Kosa Muy Muy, yan. Yan. Ang sarap, oh.
Gata eh.
Ito na yung gata eh.
Kakosa.
Pakuloy natin, mga kakosa. Okay, mga kakosa, ilalagay natin itong ating gabi. Ito na. Pero umaga po ngayon ha, hindi po gabi. <laughs> Ayan. Di ho natin alam, mga kakosa, kung sakto ang gata, pero malalaman ho natin yan. Comment nga po ninyo kung tama pagluluto namin. Parang kulang sa gata mo eh.
Kulang.
Siguro dahil kulang sa gata,
Isa pa.
bibili lang ako ng gata. Magkano? Bibili tayo ng gata. Worth 100 pa ulit, mga kakosa, kasi kinulang yung ating paninda. Ah, yung niluluto. Kasi pag laing, marami daw dapat na gata. So hindi namin natansya yung nabili kong gata kanina, ko konti lang. Ayan, dito na ako sa bili ng gata. Kuya, 100 pa ng gata. Kinapos ako ng gata eh. Ayan. Ayan, ate, tuturuan pa tayo ni ating magluto ng laing. First, <laughs> oo, nagbablog ako, ate. First time ko magluto ng laing eh. Madalas ako kumakain ng laing, pero ngayon lang ako magluluto.
Tapos sabay gisa mo. Si Chocoy, nag-a-apply. <laughs> Naluto siya ng kuwan. Laing.
<laughs> Okay, mga kakosa, nakabili tayo ng gata. Eto na, oh. Tara, tara. Malapit lang sa bahay namin to, pinagbili ako ng gata. Okay, mga kakosa, pabalik na tayo. Yan. Ang dami rin ng gata, oh. So, marami ako din natutunan doon sa ano, sa turo nila kuya. Dapat daw, huwag kang magkakamot habang nagluluto ng laing. Tapos, lagyan daw ng dalawang patak ng kutsara, ng suka. Pagka medyo malapit na maluto. So, ayan, medyo napaganda rin yung labas natin.
Yan, sa riles na nag ng mga bahay doon.
Habang pinalalabot namin yung gulay, eto naman si Foreman. Ayan, ayan na, oh. Nagkakabit na po ng yero sa kubo namin. Ayan, pag nakita itong kubo nito, napakaganda nito. Ayan na. Ayan ang manager namin, oh. Ayan. Ayan ang foreman, ayan na.
Ay, baliktad, baliktad.
Oh, ayan. Kita nyo naman. Multitasking habang nagluluto. Ayun, niluluto namin. Ayan. Mumustra na sila dyan, oh.
I-forma mo na dun yan para, oo.
Oh, ayan.
Yan. Ang ganda ng bahay kubo namin, mga kakosa. Pag na, pasyal kayo dito. Pag pwede na. Okay. Ah. Okay, okay. Kakape muna ako dito. <coughs> Sinisisi daw kami na ubos yung kape. <coughs> Kape-kape muna tayo. Baka pagkamalan nyo, ako si Ninong Ry, ha? Hindi ako si Ninong Ry. Medyo matagal papakuluan yan eh, kaya nagkape muna tayo. Siyempre, mga kakosa, kung pakiusap naman, pakipollow naman ng Direk Chocoy TV, tsaka Kosa TV sa YouTube. Tapos pakishare na rin po. Paki-comment po ninyo kung tama ang aming pagluluto ng laing para malaman namin sa susunod na pagluluto namin, itatama namin, okay? Comment niyo po, comment niyo po para malaman namin kung tama o mali kami, ha? Okay, mga kakosa. Ayan. Ah, konting kulo. Ayan, mga kakosa. Pinapalambot na lang namin yung laing mismo, mga kakosa. Habang sila nagagawa dun, oh. Ginagawa na nila yung bahay kubo. Magiging bahay ni Kosa yan. Kosa Muy Muy. Ah. Ayan, mga kosa. Medyo mainit, siyempre, ganyan talaga. Taste test. Kung si Ninong Ry mayroong magandang kusina, kami naman may magandang looban. <laughs> Dito yan. So mga kosa, comment po ninyo sa aming comment section kung tama ba ang aming proseso ng pagluluto ng laing. Siguro pare-parehas naman ang proseso, pero hindi ko lang alam kung yung sa amin ay tama. Paki-comment nyo nga po, tsaka kung ano paborito nyo lutong ulam. Paki-comment nyo din po dyan, mga kakosa. Ito na. Ito na yung final dish, mga kakosa. Lalagay natin yung gata, ha? Ayan na, oh. Ayan na, oh. Nakaroll ba, Moy? Ayan na. Ayan na mismo yung pinakagata, oh.
Wala yata eh.
Nakaroll yan. Oo, yun, nakaroll yan, mga kakosa. Nakaroll. Gata yan, mga. Ayan na. Ayan na, mapapasarap lalo dyan. Yun, mga kakosa.
Mo.
O yan, oh. Eh, siyempre, si Moy Moy, nangingialam pa yan. Oh. Subo mo. Saan? <laughs> Ayun, mga kosa.
Kaya ginawa namin yung dalawang ano, eh, pattern eh.
Pero konti paminta, kosa.
Muntik pa matapon, mga kakosa. Paminta. Okay.
Si AJ, nasarap pa sa isda eh.
Obo. Mga kakosa, hindi po ito gatang ano ha, ulam ha, yung gata na bilo-bilo. Ito po ay laing. Marami na po kami talagang gata. Baka, okay. Pakukulo natin, mga kakosa.
Ay, masarap.
Yan, habang naghahalo si Kosa Muy Muy, kung ano man ang ulam niyo, i-comment nyo dyan. Tapos, kung tama yung aming proseso ng pagluluto, eh, i-comment niyo. At kung papaano rin kayo magluto, mag-comment na rin kayo. Tapos, i-share nyo na rin itong video to sa Facebook, Direk Chocoy TV, sa YouTube, Kosa TV. Ayan, napakasarap ng gata. Galing yan sa kanto. Yung gabi galing Bicol, pero kinuha namin sa Antipolo.
Ayan, nagata.
Ayan na. Ang tawag yan ni Direk Leo. Ay, ano ga ang ulam? Ay, gatae. Ay, masarap. O, ay, gatae. Iyan ang gatae na sa laing. Okay, mga kakosa, konting-konti na lang. Titikman na natin yung gatae na yan. Kung talagang napagkasarap ba ng gatae. Gatae! Okay, mga kakosa. Ito na, luto na yung ating laing. No? Ayun na, ito na siya. Okay na yan, mga kakosa. Titikman na natin kung talagang ano lasa. Ayan. Sige, tikim lang, mga kakosa. Masarap. Ang sarap, mga kakosa. Okay. Kakainin namin to, mga kakosa. Kung inabot mo tong video, ha. Paki-share naman tong video namin, ha. At kami kakain na. Siyempre, sa dahon ng saging kami kakain. Medyo umuusok, kaya medyo naluluha ako. Okay. Mga kakosa, maraming salamat sa inyong panonood, ha. Approve, mga kakosa!
Ganyan sa bayan iwan.
Ayos na, boy.
Hanap buhay, pinagkakaabalahan.